Pauwi na ako at may binigay yung sekretary sa akin na ganito. Ewan ko, mamaya ko na lang i-translate. Yan, mapagpalang araw po sa inyo lahat. Trabaho ako ngayon. At ang gawa ko ngayon na ito, mga finished product.
Hala, bakit ganyan ginagawa ni Bro Alvin?
Yan po yung kinis ko po ito, saka yung loob.
Nakakatakot. Hindi po yan bala, kundi bala po yan ng makina. Yung mga umiikot para mga dinamo. Medyo maganda nga po pala ang takbo ng kumpanya namin ngayon kaya may gawa ako. Ito ang gawa ko ngayon, maliliit. Binuksan ko na nga po pala ang makina sapagkat 3 minutes lamang po ito bago matapos. At kinakailangan hindi ako magkamali o kung magkamali man, kinakailangan pwedeng i-repair. Nakakahiya kasi sapagkat bihira na nga dumating ang items tas magkakamali pa, diba? Pwede naman magkamali pero kinakailangan hindi lagi-lagi. Nagkamali nga pala ako dati sa maling akala ko siya na pala. Eh di wow, hindi pala. Ang pagkakamali ko nga palang natatandaan nung bago ako rito. Nalaglag ko nga lang naman pala yung panukat at naputol. Napakamahal pa naman ito at nagkataon nun overtime dati. Kaya ito pinag-iingatan ko na huwag mahulog. Mahulog yung puso ko sa iba. Ay eh. Kinakailangan nga palang sukatin ng mabuti ang mga finished product sapagkat pag dumating ito sa ibang company, tapos sinukat, tapos mali, ibabalik po yan lahat kahit isa lang ang mali. Ito nga habang 3 minutes na naghihintay ako, naglalaro na lang ako. Gumagawa nga pala ako ng pyramid, baka kasi makakakuha ako ng ginto rito. Pero may mga mami rito eh, di ba? Kaya titigil ko na lang siguro ito. Pero ayan, gawa na. Isang kasi nakakaboring ang aking trabaho, kaya ito kung ano nang ginagawa ko. Sapagkat dito sa Taiwan, pag may makina ka o machine operator ka, kausap mo lang at nakatingin ka ay sa machine. Bihirang-bihira ang lumapit ang mga Taiwanese rito. Mapira na lamang kung ikaw ang lalapit sa kanila. Kaya ito, kung ano-ano lang pinagagawa ko, binibilang ko isa-isa. Mas kinabilang ko na. Ay hindi po ko binibilang yan. Bawat isang items po, may mga sukat po yan. 8 to 9, 9 to 10, 10 to 11, 11 to 12. At binibigay sa amin itong papel na ito at dito namin tinitingnan ang sukat. Yung panukat nga po pala namin ay kinakailangan hindi kayo pasmado sapagkat napakaliit lamang ng dulo nito. Parang sinusukat mo ay karayom. Kinakailangan ang perfect na sukat ay 10. Pwedeng bumaba sa 10 hanggang 5 pero hindi pwedeng lumampas ng 15 sapagkat reject na. Nakakahiya naman sa boss kung puro reject sapagkat gagalitan ka talaga pero hindi sila gagalit ng harapan. Ang pagsasabihan, yung team leader na nakasign sa amin.
Pauwi na ako at may binigay yung sekretary sa akin na ganito. Ewan ko, mamaya ko na lang i-translate. Para sa motor daw to eh. Bah, meron ditong ano. Dala niya. Bigay yata ito ng ano natin, namin, employer. Ito. Yan, bumili ako ng siopao, saka itong ulam na manok. Ay, pahinga. Siopao, saka siopao yung binili ko, saka ito, buto-buto. Manok po yan. Lalahukan ko ng kamote. Ayan. At may luya rito.
Yan, mapagpalang araw po sa inyo lahat. For today's video, pasok tayo sa trabaho ngayon. Yun. Ayan, 7:42. Yan, konti lang po kami ngayon. Dalawa lang kami ni Ethan, saka siguro mga dalawang Taiwanese.
Katatapos ko pong kumain, ayan. At kanina, kinausap ako ng employer ko kasi may ibibigay daw. Kasi napakarami nilang tinatapon ng mga gamit. Sabi nila sayang, kung gusto ko raw. So, ano, hindi nila itinapon, sabi nilagay daw sa tabi. So, titingnan ko po kung ano yung binibigay sa akin. Ayan. Dito po, ay ano, pag nagtatapon ng basura, tatapon lang dito yung basura. Plastic. Ito lang. Tapos ito mga pagkain sa ano yan, sa segregate area. Ito po yung bigay sa akin ng employer. Ito. Yung bigay sa akin. Ayan. Yung bigay pa ito. So ilagay ko sa motor ko. Bibili siya. Mamaya titingnan. Meron din bigay dito sa kabila. Lagay ko rito sa motor. Ayan. Ito pa. Panasonic. Yeah. Sanyo. <coughs> Yan po. Oh. May remote pa pala ito. Silid na po natin sa motor. Speaker, dalawang klaseng speaker. Maganda po yan. Ganito pagkatapos kumain, meron po kaming ano, lights off na 45 minutes. Isang oras sa break time, 15 minutes sa kain. Tapos tutulog na. Yan, ngayon ay nandito ako ngayon sa CR. At ang naka-schedule dapat yung driver, ito, 25. So ngayon, nagpalit kami. Bali ako ngayon maglilinis. Para sa sunod na Friday siya maglilinis. So kuha lang po ako ng mga gamit. Ano ba ito? Asido. Kuha tayong asido.
Ang asido po yan, nausok. So, papatay natin yung germs sa CR. Yan, ready na po yung ating gagamitin. Meron dito tubig na may sabon, may asido. Ito, sabo. Ito, ito. Para mamatay yung bacteria. Tayo sa CR. CR po dito yung iba. Walang bowl. Pa squat. Pag Friday lang po ito. Isang buwan, ay, every week, may iba-iba naka-assign. Yan, nagkuha nga pala ako ng karton para ilagay doon kasi basa. Kasi mamaya pag pumunta rito yung mga empleyado, tapos mag-CR, baliwala yung linis. Kaya, lagyan ko. Lagyan ko ng karton. Okay. Yan na yun, yan ang linisan. Kung wala akong karton, baliwala yung linis. Kasi maputik yung paa nila. Yun, tapos na yung maghapon na naman. Medyo napagod ako ngayon kasi sa CR ako, tapos Friday, linis ng buong area. Eh, ano lang kami, dalawa lang kami Taiwanese. Yan, pero thanks God, natapos ko. Yan, dito na ako sa bahay ngayon, pero nakalock. Ayan, dala-dala ko yung mga pinamigay ng employer. Kaya mamaya ako bubuksan. Mamaya ako pakita sa inyo. Yan. Yung ating dala.
Yan, dito na nga pala ako sa bahay at nakapagbihis na. Tapos nakalabas na nga rin pala ako, hindi ko lang na-video. Bumili po ako ng merienda. Ayan, siopaw. Tapos may kanin ako dito, yung kaninang umaga. Tapos may adobo pa naman ako rito. Iinit ko na lang po mamaya, adobong manok. Hindi ko na lang na-videohan yung pagluluto po kanina. Tapos dito, mayroon ako dito pinapakulo na balot. Ayan, balot. So bali, mga dalawa lang po ang kakainin ko dyan. At yung kanina pong nakita nyo na dala-dala ko, nabigay ng employer. Ito po yun. Yan. So, nung isang araw, ito po yung bigay ni, ano, ng employer, ng babae. Tapos yung supervisor naman, sa kanya po ito. Ang dami niyang mga pinagtatapon. Naka-plastic na yan. Sabi sa akin, meron daw siyang, ano, meron daw siyang gamit kung gusto ko raw. <clears throat> Siyempre, hindi na ako nakahindi. Sabi ko, okay, okay. Okay sir, thank you, thank you. At may kasama po ito na DVD. Kaso ngayon DVD, binigay ko na sa Vietnamese. Kasi yung DVD, medyo makaluma na po yung DVD sa atin, di ba? Mga Bluetooth na sa atin. Pero ito, dinala ko po ito para sa probinsya. Kasi sa Quezon Province, uso pa rin po ito kahit sa mga Kamaynilaan, Cavite, may nagamit po nito. At magagamit po yung speaker nito, Aiwa, tatak. <clears throat> Tapos ito, speaker na maliit. Yan, malakas din niya, Sanyo. Yan po, Sanyo. Tapos ito yung, ano, ay Aiwa din kami dati eh. Kasi yung ate ko sa Japan siya dati. Sa Japan yung kanyang, ano, puro Aiwa yung dala niya. Ayan, mga CD, mga sinauna nga. Mga kaluma. Pero sa probinsya, okay lang to. Hindi display pa ito ng mga, ano, mga pagbibigyan, tuwang-tuwa. Lalo yan, oh. Alagublo po yung speaker niyan. Yan. Yan po yun yung, ano, yung bigay ng, ano, supervisor. At marami pa ron, mga baso-baso, mga damit-damit pambata. Pero hindi ko na po kinuha yung iba pang mga damit-damit. Kasi kasama ko din yung mga empleyado ko ron. At ito na lang po muna. Kasi mayroon naman mga dumpster na iba. Pero kung inalok sa akin, yan. Eh nakabasura na po kasi. Nakakahiya na magkalkal doon, tapos naka-uniform ako. Ito po yung kahapon, yung bigay ng babaeng employer na nagustuhan ng asawa ko. Ito po siya, oh. Wow. Pang ihawan, maganda pa to. Parang baliktaran. Ihawan yata to. Ayan, oh. Ayan, baliktaran po siya. Ayan. Ito natin. Ayan siya, oh. Tapos magnetic siya. Ayan, magnet. Ayan. Magnet. Ayan, yan po yung mga bigay sa akin ng employer. Grabe. So, sasama ko po ito sa bagahe at yung mga speaker. So, ano po sa probinsya namin sa Quezon Province o kaya sa Bicol. At ito po yung ano, <clears throat> ito po yung luma na sa paningin ng iba na makaluma. Pero magagamit po ito lalo sa probinsya. Kasi karamihan pa sa probinsya, may mga TV na rin yung iba. Pero doon sa banda sa amin, hindi pa lahat po afford yung makabili po ng mga bagay-bagay na ganito. Kaya i-ano natin to, habang may box tayo, sasama sa bagahe. <clears throat> Yan.
At hindi lang po doon natapos ang kwento. Ito, kahapon po, biglang may ano, nagtatrabaho ako kahapon, biglang may dumating. Yung sekretary namin, pinuntahan ako doon, tapos may binigay sa akin ito, sa motor daw ito. Yan. Sulat Chinese. Sulat Chinese po siya, baliktaran. May QR code. So pinag-aalala ko kahapon, iniisip ko kahapon na baka ito'y doon sa napadaan ako sa expressway. Kasi ano na yan, mga magtutumas na, napadaan si Katie sa expressway nung gabi. Naghahanap ako ng night market. Kasi yung napuntahan ko night market, walang mga tinda. <clears throat> Tapos may kasunodan ako na malaking sasakyan. Hindi ko alam kung anong klase sa basta hindi kita yung unahan. Tapos paliko pa lang ganyan, nasa buntot ako ganyan. Napasama ako sa kanya. Hindi na ako makabalik kasi may mga kasunod pa ako. Pero hindi naman ako kinabahan nung nasa ano na ako, nagpapatakbo. Sabi ko expressway na to, alam ko. Kasi mabibilis na eh. 100 plus na ang takbo. So tinudo ko lang si Katie na naman, 100, 110, ganyan takbo ni Katie. Saka sa tabi lang ako, hindi ako ninervyos. Sabi ko, sana walang enforcer sa unahan. So tumakbo yata ako ng mga 20 minutes po nun sa mataas, sa tulay, expressway. <laughs> Mga bibilis sa sasakyan, talagang kinakailangan talaga bilisan kasi takaw aksidente po pag ganun. Pero kailangan talaga relax lang. At sa awa ni Lord, nakalabas po ako ng expressway, nakahinga. At ito, <clears throat> i-translate ko po ito. At yung translation ay nakalagay ay motorcycle registered in Republic of China and more 5 years old from factory. Should go to Motorcycle Emission Air Pollutant Inspection Station for regular inspection of air pollutant. Sa exhaust po ito. This inspection is compulsory and free of charge. Locomotive that fail the inspection shall be repaired within 1 month and pass. Yun po, ito pala ay nasa batas nila, yung sa mga exhaust inspection. Pupunta daw po ako ron. At wala naman kaming, ang day off namin Friday, ang day off po namin ay Sunday saka Saturday. So bukas po, pag Saturday siguro mag half day po ako. Nakausap ko po si Dudoy at sabi niya, baka daw mayroon na Saturday. At sinend niya po yung Google Maps sa akin. Yun po, at ito po pala ay walang bayad. Pero pag hindi ko napuntahan, ang babayaran nito ay malaki. Ayan o, pag hindi ko napuntahan daw siya, it is found that your company or your vehicle has exceeded the periodic inspection period. Oh, lumampas na daw yung aking sasakyan po na hindi po nakapagpa-exhaust inspection.
Noong November 17, 2020. Inspection before November 17, 2020. Eh, 2024 na ngayon. 4 years na po pala itong motor ko na hindi na ano. Exhaust, tagal na. Kasi nung nabili ko lang po yan, ano pa lang ako eh. Nung nakuha ko po yung motor, 3 months pa lang ako. Eh, magwa 1 year, 1 year na po ako ngayon. So, malapit na po talaga na mag 4 years pala. Ay, 4 years na po pala hindi na-inspect si Katie. If it is not completed within one time limit, the Bureau impose 1,000 fines accordance to the article 44 blang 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 blang. So, pwede na po ako magmulta ng 1,000 kapag hindi ko pinuntahan. 1,000 NT, nasa 2,000 sa peso. Kumbaga ma-hold. Kaya pupuntahan ko po ito. Ito po yung mga natanggap ko sa trabaho. Yan po. Ito, sa mga speaker. Hindi ko na po napakita pa yung iba. Mga pintang-pintang pa. So, ngayon po, nagluluto po ako. Tapos maya-maya, kakain na lang po ako nito ng kanin. Tapos ito, iinitin ko na lang. Tapos merienda muna ako. Habang pahipahinga kasi medyo napagod po ako. You know, <laughs> iniinit ko po yung ulam dito na adobo. Ayan. Lalong sasarap to. Kasi para siyang mapapride ng sarili niya mantika. Kaya ano po to, kahapon, ay kanina umaga. Hindi na ako nakapag-video ng pagluluto kanina kasi ano, nabilisan. Kain po tayo. Ang sarap nitong kamay, no? Grabe. Na-fried na siya ng kanya. Yan, kain po tayo. Adobo ang ulam. Yan, Father God in heaven, the name of your Son Jesus Christ. Lord, maraming salamat Panginoon sa buong maghapon ng pag-iingat mo. Salamat sa kalakasan, salamat sa lahat-lahat ng blessings. Pagpalain mo, Lord, ang pagkain ito maging kalakasan sa akin. At dineclare ko na ang pagpapala sa lahat ng viewers at sa aking pamilya. Nasaan man sila. It's my prayer in Jesus' name. Amen. Kain po. Kamote. Ang lahok po nito kamote. Adobong manok. <clears throat> Ah, sarap. Lalo po siyang sumarap nung ano, iniinit. Para kasing masyado siyang na-dry na. Kaya na may sabaw-sabaw pa siya. At ngayon naman, na-fried siya, pumasok na yung lasa sa loob ng manok. At sa mga ano po, sa mga salanta ng bagyo, sa Bicol, ang dami pong na anong bahay dyan. Nadali po ng baha. Mga kamag-anak ko sa Bicol. Shout out po sa inyo at ingat po. Medyo malamig na nga po pala dito sa Taiwan. Gawa siguro nung nangyari po sa Pilipinas na ulan ng ulan. Malamig na. Pero may araw pa rin po. Pero yung ano ng hangin malamig. Lalo pag madaling araw. Sarap. May kamay na po ako. Kasi sa ganitong buto talagang kinakamay. Ayan.
At sa Cavite naman po medyo mataas po yung lugar sa parteng Dasma. Pero yung bandang Bacoor, doon po yung medyo malalim-lalim ang tubig pag naulan. Kaya ingat po yung mga taga Cavite rin. Yan, Quezon, matindi po yung nangyari na bagyo. Pero dumaan na po ang bagyo. At nakayanan ng mga kabayan natin. <clears throat> Medyo napagod po ako sa trabaho kasi yung driver po, siya dapat ang maglilinis ng CR. Kaso ano siya, napagod rin siya sa mga deliver. Pinag-half day siya. Kaya ako yung nagpalit sa kanya. Para sa sunod, siya yung maglilinis ng CR. Tapos pag Friday, ano, nililinis namin yung aming ano, flooring. Kaya medyo parang pagod na pagod ako. Kasi yung ano po, yung panlinis ng CR, hinahaluan ng asido. Kaya naka-face mask ako pero napasok pa rin yung amoy. Sarap, kain po tayo. At bukas lakarin ko na po yung ano, yung about sa motor ko. Kasi mahirap nang ma-hold yung motor. Kasi 4 years na palang hindi pa siya napapacheck ng exhaust, yung sa usok yun. Sayang din yung 1,000 NP. Saka yung pag-hold ng motor pag hindi ko naagapan. At update nga pa pala doon sa bahay namin. Yung asawa ko nakatira pa rin doon sa bahay ng kapatid ko na bagong panganak. Kasi po yung kung natatandaan po niyo yung ano, yung bahay namin na mayroong umuupa ron. Tapos nakiusap na ano lang, 4 days muna sila habang naghahanap ng malilipatan. Tapos umalis yung bigla nung wala pang 4 days, madaling araw yata umalis. Pero nabigay naman yung susi ng maayos. Problema hindi na check nung asawa ko kasi medyo ano may bata. Nung pagpunta niya sa bahay, pinagtatanggal po yung mga wiring ng mga kuryente, lahat ng kuryente. Talagang walang itinira. At ang nangyari, kaya hindi makalipat, walang kuryente doon sa bahay. Kaya kanina pa lang pinapaayos po yung mga kuryente. Medyo mahal-mahal din po ang ano, mga wiring. Kasi bibilhin mo kasi isang box yun eh. Kasi buong bahay po talaga tinanggalan ng wire. Kaya pinapaayos po kanina ng asawa ko. Sabi ko bayaan mo na. Ayun, yun lang. Sabi ko bayaan na natin. Pagpa sa Diyos na lang natin kasi ano eh. Ang paghiganti naman sa Diyos eh. Diba?
Walang magagawa kung stressin pa lang sarili sa ganun kasi unang-una, hindi namin kilala yun. Tapos hindi namin alam kung may galit yun sa ano, sa dating may-ari ng bahay na binilhan namin. Kasi umuupa po yun. Nung mabili namin, biglaan siguro pinaalis. Pero nakausap po yun ng ano, 5 days ba? 4 days. Pinagbigyan naman namin kasi kahit sa amin na yung bahay. Kahit bayad na kasi nga may baby rin. Pero nasurpresa lang kami. Pero okay lang naman po kasi para maliit na bagay kasi may baby, hindi natin alam yung sitwasyon nila. Saka ano, malilipatan din naman yun. Papaayos lang. Kaysa magtanim ng sama ng loob sa gano'n. Magkasakit pa kami sa ano, <laughs> kaya isip. Kaya pagpa ano na lang, bayaan na lang si Lord. Yun ang stand natin. Kasi kung uusigin pa namin yun, mahirap. Sabi, panalangin yung umuusig sa inyo. Kaya yung asawa ko, siya nagbabantay ng aso ng kapatid ko na nanganak kasi may dalawang aso. Mga dog lover po kasi kami. Yung mama ko may aso siyang apat yata. Ako isa. Yung kapatid ko nanganak, dalawa. Maganda mga Shih Tzu. Ganun. Kasi ano po, nung uwi ko galing abroad, tagal din po kasi ako sa abroad. Humigit kumulang. Yan. At pag uwi ko, nanibago ako sa Pilipinas kasi nga sa business kung anong gagawin ko. At yun, mahilig si mama sa aso. Yun ang aming pinag-anuhan. Pinag-improve na sabi, ano kaya mama? Paanakin natin, paanakin. Kasi nagpapaanak na si mama ng aso eh. Tapos nabibenta niya. Ang lakas dati po nakita na sa aso. Kasi dati, pag ipinost mo sa Facebook, oh, may bibili agad kasi hindi binabalak. Ngayon po, pag nagpost ka sa Facebook, sa mga group-group, nire-remove o kaya binaban. Yan. Ngayon, mahirap na magbenta. Tagal din kami ngayon mga tuta-tuta. Sa ano din siguro 5 years kasama, 4 years. Pinapa-stud namin yung aso namin. Tapos yun, pagka-stud, bibilang ka lang ng 2 buwan. Mga anak na yun. Kasi isang taon, 2 beses manganak po yung aso. Ang Golden Retriever, malaki din po ang benta sa Golden Retriever na tuta. Isang tuta ay ano, maabot ng 23,000 yung may papel. Mura na po yun. 25,000, ganyan. Umaanak yung Golden Retriever ng minsan 10, 11.
Pero namatay yung aming golden retriever, yung malaking aso. Natira mga Shih Tzu. Sa Shih Tzu naman, dati 10,000 ang bintahan pag babae, 9,000 pag lalaki. Pero ngayon medyo mura na po kasi ang dami na po nagbibinta ng walang mga papel. Saka walang mga turok. Siguro mga ngayon, mga 6K na lang po siguro. Mabilisan kasi hindi mo pwedeng patagalin po kasi nakain ang nakain yung tuta. Saka pinapaturukan. Eh, ang turok magkano? 500, 600. Eh ano yan, 6 in 1 yata ngayon. Papadeworm pa. Kaya malulugi po pag hindi agad nabinta. Tapos dumadami ng dumadami ang aso. Kaya tiyagaan din talaga pagbibinta. Kaya kailangan talaga pagbinta, huwag ganang masyadong mahalan. Kaya mahirap pag bagong dating sa Pinas na nakapanibago. Tapos pinasukan namin ni Mama, nagtayo kami ng business niyan. Ano naman, fruits and vegetable, tapos tuyo. Yan, masipag naman si Mama saka kami mag-business. Kasi yung tiyo ko yun, nung lagi dati may business eh. Tuturuan kami. Naging dalawa yung pwesto namin. Yun, mahirap nga lang po pag gulayan yung tinda. Gigising na madaling araw. Naging dalawa yung pwesto namin sa palengke. Mga fruits and vegetable, tas mga may halong tuyo. Lalo pag December po. Yung ngayong taon, may ber month. Malakas po ang prutas ngayon, mga gulay. Kaso nga lang, kailangan dyan, pag may fruits and vegetable ka, kailangan may service ka na pangkuha ng mga products. Kami hindi pa namin dati alam, nakuha kami sa Manila pa. Meron pala sa Kadiwa. Yun. Every 2 days, 3 days, nakuha kami. Kaya pagod, payat na payat ako noon. Pero nakaka-enjoy. Pero talaga pag yung fruits and vegetable, kailangan lalaki yung kasama sa business kasi kailangan buhat. Tapos yun, siyempre ikaw yung magsasakada, pupunta doon sa palengke, makikipagtawaran. Na kailangan may service. Sipag namin, minsan nagko-close kami, ano na, alas 10, kaya. Tagal din po yun, nasa ilan taon? Dadalawang taon yata, business. Kaya sabi ko kay mama, pahinga na po muna mama. Pahinga ka na muna. Kailangan palakas yung katawan mo. Huwag na mag-isip ng mga business-business. Palakas muna. Yan. Yun po, at nandun pa rin yung kapatid ko, ang babae ng anak sa bahay kasama ni mama. Saka yung ate ko na may anak din na taga Quezon Province. Kasi hindi nga makauwi kasi low pressure. Grabe yung bagyong yan. Hindi makauwi ng island. Ako ko ngayon, sana humina na po yung hangin, nakaulan.
Ayan. Kain po tayo. Sarap kumain. At sa iba po namin mga videos, abangan nyo po. Marami po kaming mga plan pa na puntahan. Babala kami pumunta po ng Orange Farm, yung mga prutas na mga papasyalan, unlimited kain. Pero titingnan namin kung may mga bunga kasi malayo din po yun, sayang yung biyahe. Ayusin ko lang po yung motor ko, kondisyon ko. Sige po, God bless po muna.